Umabot na sa 8 ang nahatulan dahil sa iba't ibang paglabag sa ease of doing business. Ayon sa ARTA o Anti-Red Tape Authority, 5 rito ang mula sa Land Transportation Office dahil sa fixing, isa mula sa LGU, isa sa Philippine Statistics Authority at isa mula sa Bureau of Fire Protection. Hinikayat ng ARTA ang publiko na huwag magdalawang isip na magsumbong sa ARTA kung nahihirapan sila sa pagkuha ng mga kailangan nilang dokumento. Mahigpit ang tagubilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagdating sa serbisyo publiko, ang red tape ay dapat mapalitan ng red carpet.
Requires a change in the mindset of people in government. Yung regulation, yung regulatory agencies, even local government units, must be there not to restrict business, but to facilitate. Kaya nga, di ba, sabi ni President, red tape to red carpet. Because we need them more than they need us. Eh. Kasi pag ayaw na nila, eh di pupunta na lang sila sa ibang bansa, di ba? Because other countries are offering better opportunities.